Sabi ko ayaw ko na eh. Sinabi ko na kasi kanina ayaw ko eh. Pinipilit nyo kasi ako. Sinabi ko naman kasi kanina ayaw ko talaga. Napakahirap. Mahirap po kasi talaga eh. Kaya ayaw ko talaga. Ayaw ko. Sobrang hirap. Pinipilit nyo kasi ako eh. Tumanggi na ako kanina. Ayaw ko talaga. Ayaw ko. Sobrang pinilit nyo ko. Kung kayo sigurado, hindi nyo kaya. Iiyak din kayo. Hindi ko talaga kaya. Kayo nga ayaw nyo, di ba? Ba't kasi pinilit nyo ako? Kaya ngayon nagtitiis ako. Nagtitiis. Sobra. Sobrang hirap talaga. Kahit sino ba naman eh. Sobrang hirap. Sinabi ko na kanina, ayoko talaga. Ayoko. Ayoko talaga. Dahil napakahirap. Masakit. Masakit tsaka mahapdi. Kaya kinakaya ko lang dahil pinilit niyo ko. Kayo nga umayaw, di ba? Mahirap talaga. Mahirap po talaga. Napakasakit. Mahirap po talaga.
Sobrang sakit. Tsaka mahapdi sa mata. Mahapdi talaga sa mata. Maghiwa ng sibuyas. Ayan oh. Hiniwa ko. Ang hapdi. Sakit po talaga sa mata. Kaya naluluha ako. Hapdi. Grabe. Mahirap maghiwa ng sibuyas. Ayan po guys oh.